Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga. Ngayon po, syempre po, pangatlong araw po natin dito sa Dagupan City po sa may Bonuan, Tondaligan Beach mga kalaki. At syempre, ayan po, nakita niyo naman. Andito po tayo. Ayun po yung park. Ayun po. At syempre, andito po ulit yung dagat po nakikita niyo. Ayun pa rin po yung dagat at ayun po yung park. Ayan po. Ayan po mga kalaki, di ba? Andito pa rin po tayo. At syempre, lumilim lang ako rito kasi napakainit po mga kalaki. Dahil po, uh, third day na po namin mga kalaki ngayon. Ito po mga kalaki ang ating mga lucky numbers na ibibigay sa inyo. Alagaan niyo po ngayon dahil po ngayon po ay Holy Week mga kalaki. Panahon na po ng Holy Week mga kalaki. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin talaga naman pong sinusumada natin na mabuti. Ilang taon na po tayo nagbibigay, marami na po tayong napanalo, marami pa rin pong hindi nananalo. Pero tinututukan po natin yan, wala po tayong sawang nagbibigay ng mga lucky numbers at nawa po swertihin tayo ngayon dahil maganda po ang mga lucky numbers at mga kalaki. Pinagsama-sama ko po ang mga birth month namin ni Lola Carmen at birth year po namin mga kalaki. Kaya eto na po ang mga lucky numbers natin: Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Ayan mga kalaki, tutok na rito dahil narito po ang mga lucky numbers natin. Umpisahan po natin sa ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers mo ay number thirty-eight, number forty-three, number forty-five, number fifty-one, number sixty-two, number sixty-four, number nineteen, number thirty-three, number fifteen, at number thirty-seven. At syempre po mga kalaki, sunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number seventeen, number fourteen, number twenty-one, number twenty-three, number twenty-nine, number thirty-two, number thirty-eight, at number thirty. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number twelve, number nineteen, number twenty-two, number twenty-six, number thirty, number thirty-three, at number five. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six digit uh, lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Ito na po. Number twenty-one, number seven, number eleven, number fourteen, number twenty-four, at number four. At syempre po mga kalaki, ang six digit zero to nine, ito na rin po. Number three, number two, number two, number one, number seven, at number eight. Ayan, at syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang five digit lucky numbers abroad. Kunin mo na, narito na. Number thirty-two, number twenty-six, number twenty-nine, number sixteen, at number eighteen. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices natin ng mga Lotto Pilipinas. Ano po? At ito na po mga kalaki. Bago natin ibigay yan, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Hanapin niyo po ang Red Parunquin. Lagi niyo po i-check ang followers. Meron po tayong uh, three hundred seventy-seven thousand followers. Kami po yan. At meron po tayong uh, second account, Red Parunquin din po, na may, uh, naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. Kasama ko po si Lola Carmen. Yan po yung second account natin at Aris Gatchalian. Okay. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. Ayan. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, magpa-code, mag-suggest. Pag nakita ko po kayo po ay comment na comment, share ng share ng mga video, heart ng heart, at naka-follow, at dapat po naka-follow, automatic po padadala kita ng lucky numbers. Ibibigay ko po yan sa inyo. I-check mo lagi ang messenger mo. Meron ka ng lucky numbers diyan sa messenger, spam mo. I-check mo yan mga kalaki at aalagaan mo yan ng three days. Tulad ng iba po, nabigyan na natin sila, kaya gusto ko ikaw naman ang manalo ngayon. Okay? Kaya mga kalaki, tutok-tutok na po rito. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months sa mga mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months. Ayan, loob ng three months mga kalaki ha. Ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months. Sa mga Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, S T L, Weteng, at National, ako po magbibigay. Okay, sa mga interesado po na sumalit, subukan, ang galing namin sa mga numero, pwede po kayo mag-message uh, sa messenger ko, usap tayo para legit na ang kausap mo, ako at hindi po ibang tao, mga kalaki. Okay, at bibigyan pa kita ng discount bago matapos itong Marso. O, patapos na ang Marso mga kalaki, ha? Bibigyan kita ng discount para sa ganon, member ka na at matututukan na kita sa mga ipapakode mo sa mga birth month at birth year mo. Okay, so mga kalaki ha, tandaan niyo po ang lucky numbers namin, three days po bago po natin ito palitan, huwag po agad binibitawan. Kaya eto na po, ang mga six digit lucky numbers, Pilipinas, kunin mo na ang six forty-two number, twenty-three, number twenty-eight, number nineteen, number five, number twenty-one, at number six. At ito naman po, ang six forty-five, number thirty, number thirty-seven, number thirty-nine, number forty-two, number fourteen, at number, ano to, number eighteen. At syempre po mga kalaki, ito na po ang six digit lucky number six forty-nine, number forty-four, number twenty-five, number twenty, number twenty, number thirty-one, number thirty-three, at number forty-two.
At syempre po mga kalaki, ito na po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number thirty-six, number forty-one, number forty-three, number forty-five, number sixteen, at number twenty-four. At syempre po mga kalaki, ang pinakalas, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Ito na, kunin mo na agad-agad. Number twenty-seven, number thirty-three, number nineteen, number twenty-four, number thirty-six, at number forty-eight. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Takbo na sa mga suki nyong outlet. Ngayon po alas onse ng umaga. Ingat, ingat, napakainit mga kalaki ha. At syempre po mga kalaki, uminom tayo ng maraming tubig para ganun hindi tayo ma-dehydrate. Okay? Tandaan niyo po mga kalaki, three days po bago tayo magpalit ng mga numero. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo kanina sa nagpapabati po dyan sa may, uh, Malaysia, sa bansang Malaysia po mga kalaki, sa mga O F W dyan, kila Ate Mirna at kila Ate Dayan. Hello po, shout out po sa inyo dyan. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay niyo po sa amin. Saludo po ako sa mga O F W dyan sa Laha, Malaysia. At syempre po mga kalaki, sa mga happy birthday naman po ito, babatiin natin sa abroad pa rin po, sa may Los Angeles, California, kay Ate Terry. Terry, ano to? Terry Watson. Hello po sa inyo mga kalaki. Ayan, siguro nakapag-asawa to ng foreigner. Happy, happy uh, birthday ko po Sir Red. Libreng lucky numbers naman po. Okay. Dahil birthday mo, padadalan kita ng kompletong digit dyan. Sabihin mo lang sa akin kung ano mga tatayaan mo dyan at pag-aaralan ko, ipadadala ko sa'yo. Okay? So good luck mga kalaki. Ayan, may pumahabol pa. Sige. Mamaya isa-shoutout naman kita mamaya alas singko pag nag-upload ako. Okay? Mga kalaki, ito na po muli si Sir Red na nagsasabi ang mga lucky numbers namin. Legit po na nakakapagpanalo. Tutok na rito, baka ikaw na ang susunod naming milyonaryo. Good luck!